Baby, kakaiba talaga ang iyong dating. Maraming lalaki sa iyo'y naaaning, dahil ang tulad mo'y matagal na nilang hiling. Pero sinayang ka lang ng tulad kong praning. Sana'y bigyan uli ng tsansa na muli kang makasama. Itatama ko lahat ang mali na nagawa dahil ikaw aking pantasya. Ganda mo'y mala Maria Clara, di katulad kay Ozawa, na sumasama ka agad pagkatapos na bumamba at agad na kinakama. Kaya sana'y makasama ka pang muli, dahil ang puso ko'y hindi mapakali. Baby, sana'y makasama ka pang muli, dahil ang puso ko'y hindi mapakali. Ikaw lamang ang nais na makatabi. Sana makasama kita araw at gabi. Baby, tara na, sa'kin ika'y sumama. Tayo'y maglalakbay, kakalimutan ang problema. Kahit san pa mapunta basta ikaw aking kasama. Dadalhin kita sa langit na ang gamit lang ay kama. Dami nila gusto umagaw, sa titig mong nakakatunaw. Sa tuwing ika'y kasama mundo ko ay bumabagal at para akong nagugunaw. Dami nila gusto umagaw, sa titig mong nakakatunaw. Sa tuwing ika'y kasama mundo ko ay bumabagal at para akong nagugunaw. Kaya sana'y makasama ka pang muli, dahil ang puso ko'y hindi mapakali. Baby, sana'y makasama ka pang muli, dahil ang puso ko'y hindi mapakali. Ikaw lamang ang nais na makatabi. Sana makasama kita araw at gabi.